So hello guys, so bali 18 days na po yung ating mga alagang cabs. So ayan. Busog na naman sila. Ayan, busog na busog na naman guys. Oh, napakalaki na oh. Grabe. Parang kailan lang nung kunay binili. Ayan, sobrang bilis ng araw. 18 days na nila ngayon. Ayan, so ayan. Halos ko na oh. Kuha na ng kamay ko oh. <laughs> Oh. Ayan, kumakain yung mga iba pa oh. 18 days. So yun lang guys, don't forget to follow my Facebook page and YouTube channel, JhayR Romero Vlog. Thank you for watching. Hope you like this video. Bye bye.